Kung inakala ng marami na malakihan na ang kickback sa flood control scandal, nabunyag sa Senado ngayon na mas malala pala ang sinasabing bulsahan sa LOA scam sa BIR. Yan ang agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Sa Blue Ribbon hearings, nabunyag na abot ng hanggang 25% ang kickback ng mga opisyal ng gobyernong isinasangkot sa flood control scandal. Pero sabi ni Senate Deputy Majority Leader JV Ejercito, wala yan sa kalingkingan ng kickback ng ilang tiwaling opisyal ng Bureau of Internal Revenue o BIR. Suot ang kanyang tinawag na bantay buhaya glasses, tiniyak na hindi makalulusot sa kanyang paningin ang mga ganitong katiwalian.
Nakakalungkot. Eh sana, ako sana, hindi naman sa sinasabi ko, pero sana mas malaki man lang yung pinapasok sa gobyerno eh. Kumurot man lang ng konti, baliktad eh. 70% ang dinadakma, 30% lang ang pinapasok sa gobyerno.
Dahil ito sa pinatupad na Letter of Authority para mabulatlat ng BIR ang libro ng mga kumpanya na may questionableng obligasyon sa buwis. Nagamit anya ito sa mali at lalong sinamantala simula noong nakaraang taon. Hindi lang mga Filipino companies ang apektado dahil maging ang European Business Chamber anya ay nagrereklamo na rin. Ang dati anyang target collection mula sa LOA na 6 billion pesos, umabot lang ng higit 2